Ayan mga farmer, magandang araw po. Muli po tayo nagbabalik. Punta tayo dun sa Sir Marlon de la Torre. Magpapalit po ng Mortigon. Magdi-deliver pala ng Mortigon doon sa kanyang apat na baka. Hindi lang ako napaaga ng punta. Gawa ng malakas ang ulan kanina. Kaya inabot na ako ng alas 3. Maaga pa naman. Tanda ko pa yung daan. Kahit daming ano, pasikot-sikot. Kiraan po. Kiraan po. Sabi ko eh, pupunta na ako dito. Hindi yata alam ni sir na ako'y talaga nandito na. Nandiyan po si Sir Marlon. Marlon po.
Ito po yung Marlon.
Ah, Marvin pala.
Ah, Marvin.
Marvin.
Bakit po kuya?
Gawa ng Mortigon.
Ha?
Yung Mortigon po.
Tuturukan niyo po ba?
Hindi po, yung Mortigon po. Yung pong Mortigon.
Wait lang po ha.
Nandiyan po. Chat-chat ko na lang po.
Ay, oo, kuya. I-chat mo na nga. Nandiyan niyo sa gubat.
Ah. Dun po sa mga baka.
Apo.
Sige, pupunta po ako doon.
Kayo doon. Kusina na lang kayo kuya.
Apo. Daan. Parang walang daan dito. Hindi mo akalain may daan. Medyo malalaki yung bato dito eh, kaya nakakatakot. Tapos pagka dumulas yung gulong ko sa una, tapos na. Semplang na naman ako. Oh my God. So, dinala ko na yung Mortigon dito ko, partner. Gawa ng para makita ko rin kung tama yung sukat na ginawa. Gawa ng maliliit pa yung baka eh. Kadalasan ng ginagawa kong Mortigon ay medium ang sukat at saka large. Eh yung mga baka dito ni Sir Marvin De La Torre ay medyo maliliit pa. Ibig sabihin ay pang small ang kailangan na Mortigon.
Sana ay nandito siya. Nandito daw sa gubat. Ano madatnan natin. Grabe. <laughs> Grabe, ang daan oh. Delikadong makina dito pag mababa ang gulong. Pero kung naghahanap kayo ng adventure, yan. Ito na yun. Yun, sir. Layo pala yung nakangiti na. Bah, aga naman niya. <laughs>
Pupunta pa sana kami doon.
Lalabas ay
Ah.
kala ko sa labasan, tanda mo pala.
Oh, tanda ko naman. Sino pa yung babae doon? Asawa niya?
Hindi, kapatid ko.
Ah, kapatid niya. <laughs> Nasaan po ang inyong baka? Nasaan po ang baka niya?
Nandoon na.
Ah.
Doon sa kabila yung baka. Lalagay na ba?
Dito na lang po.
Hindi, doon na po.
Hindi, doon ka na.
Nandun yung baka.
Ah. Sige.
Sa kubo na lang tayo magkita.
Ah, sige po. Nandun pa pala sa malayo ang baka. Grabe, lalaki talaga ng bato dito. <laughs> Tatawa na lang ako eh sa ano, daan. Ganda dito yung mga <laughs> yung mga motor, naka-enduro. Yan, mga all-terrain vehicle. Kaya ganito ang daan dito mga farmer ay ang Banahaw po ay bulkan. Pero hindi na naman sumasabog. Sana naman ay huwag nang sumabog. Kaya yung mga bato ang lalaki. Kaya ganyan ang daanan. Bagay na bagay ang motor ko dito. Nakatakot siguro dito dumaan pagka ano na, sobrang dilim na.
Grabe. Hintayin ko na lang daw dito yung mga baka. Mga farmers. Kawawa naman tong motor ko, pagod na. Oh.
Di natin, di, dyan.
Wait eh.
Hindi, mabait naman. Ay, nako. Opo.
Ano?
Buhusan mo ang tubig, May.
Okay na. Parang pilit. Ayan, yan, yan.
Yun, sakto lang.
Sakto na lang, boss.
Kala siyang buhol niyan.
Mabait-bait pa yan. Yung isa ang papahirapan. <laughs> Tingnan nyo, naka ano na ng tali. Nakapasabi na naman ng isang araw. Mga hindi pa sanay sa tali.
Mga ano eh, bisiro pa.
Kung sa ano
Zero pa.
Babago pang, oo, babagong agaw.
bitiw lang sa inahin.
Agaw.
Agaw sa inahin.
Agaw sa inahin.
Ikaw nga, Marvin. Malakas-lakas, are. Are, naka-black pa ganyan. Alis eh.
<laughs>
Saan mo to?
Ayun.
Ganyan na yan, ganyan na. Ganyan na yan.
Yan naman yung isa pahila lagi.
Ayos yun.
Hindi yung mga kasugat.
Hindi na.
Maganda nga pala yung ganyan na yun.
Daling isuot.
Oo.
Yan, ayos na yan ano.
Kalas yan dulo, kalas yan dulo.
Alin?
Dulo, nare. Are.
Tatali. Puputulin ko na lang. Yeah. Yan lang naman mahilap-hilap dyan. Ako na boss, ako na. Ako na, ako na.
Tali mo muna doon sa punong tinatalian mo. Habaan mo muna.
Ay. Ano pa pa eh.
Tali mo matakaw na.
Matatakaw na boss.
Tatakaw na.
Kahit lang
Iba na ho ang kain.
Oo.
Eh, inay pagkataro, kinabukasan naman ho eh, talagang talab na. Yung vitamin, yung pamurga naman, dahan-dahan naman ang talab na.
Okay, ilang buwan bago maano yon? Mga isa.
Mga 2 linggo ho, 3 linggo.
Ay, may isang linggo pa lang ano.
Oh, mag-iiba-iba ng balahibo.
Ano?
Ang alin kaya pwede palitan?
Basta meron kang 500 eh.
<laughs>
Dalawang baka, 500.
Ay, 200 ang isa ah.
Tinuturo mo ng isang linggo dyan eh.
May tubo na agad eh. <laughs>
Baka di...
Vlogger na.
Ba, ay, ano yung gusto mo?
Ano?
Yung makaalpas o yung may tali? Aring ana. Para may sa ahente ano.
Ibig sabihin may dala yan tali.
May tubo na agad.
Ha?
May dala yan tali.
Hindi pa naalis si Bossing eh.
Ayan na nga. Ayun yung tali mahaba.
Pag
Boss, may extra pa daw.
Nana pa.
Na ganyan.
Isa lang po ang tira ko dito eh.
Isa lang daw. Tira. Isa lang.
okay, uli, may sugat.
Yun. Yun nga, ay, ay, ay. Siyo, boss.
Ito na yan.
Yan, yung maganda dun na gana. Malapad yung ganon. Hindi magsusugat ang bilog.
Pagka kinuha mo yung isa, obligado ka ng isa. Kaya lang mapapamahal na yun. May gasolina ulit panibago yun eh.
Tatanong ko sa tito mo.
Negosyanteng maigi ano. Pero pwede na ngayon ikasa doon.
Natubuan agad.
Oo, oh, iisa eh.
Kung may sugat eh.
Ay, isa nga ang dala eh.
Kaya nga doon sa may sugat mo mismo ilalagay.
Malaki ka po ang baka, malaki na po.
Malaki-laki lang dyan ang konti.
Oo. Halos kasing laki ng kaliputing yun.
Ibig sabihin mayroon ka pa busay.
Meron ho ako dyan na ganito rin kalaki. Yung isa ho, mas malaki na. Yung dala ko pong isa.
Abay, para pwede na yun doon.
O di pwede na yun.
Doon sa isa, malaki-laki yung isa eh. Tingnan mo rin, boss. Yung isa.
Oh, alpas!
Ba, ba, ba. Eh, hindi naman mailap. Nalimutan ko. Yun.
Ang bait naman niya. Hindi gaya ng isa. Are, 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 paguro ka lang.
Adjust mo na lang. Halimbawa basta ikaw medyo naluluwagan pa, pwede mo nang i-adjust ng ano.
Ah, ganyan.
Oo.
Oo.
Halimbawa wala naman.
Oo.
Kaya
Pero ayos lang yan. Sakto lang naman siguro.
naman masisikipan ka, di i-adjust mo pa.
Oo.
Pasikip, pahigpit naman.
Oo.
Yan man lagi sa pahila eh.
Oo. Ay, oo.
Ano kaya pag lumuma, hindi umabot sa mata na?
Ay hindi ho, sa paano ho yan eh.
Ha?
Yan ho ay sa pa, ang baka naman ho ay sa palaki eh.
Ay, ibig sabihin, boss, pagka sa palaki, adjust lang, adjust, boss.
Hindi, ibig sabihin, pag naluluma na ang
Oo. Hindi ho.
Oh.
lubid.
Hindi po.
Ay, ibig sabihin, pagka naglaki-laki siya ng...
Luluwagan mo naman ito. Tumbol.
Ay, ari ang ilalim, boss. Ayos lang.
Ayos lang yan.
Ah.
Gawa nang yan sa ano eh, mangyayari sa paliit na yung mortigon mo eh.
Ay, ito lang.
Oo, ito na nga adjust mo dyan.
Ah. Oo nga. Kaya boss.
Maluwag. Maluwag. Ayun, te, pagka panoorin mo yung isa muna doon, palit na.
Tingnan mo pa malapad.
Hindi nanunugat ang ilaw. Yun. Tapos. Yun. <laughs> Yung pala yun. Konting adjust lang ano. Kaya. Oh, yeah. Apa?
Kaya adjust pa.
Ah, adjust pa.
Hindi mo rin sinusunog, sunugin mo rin mga kuwan.
Oo. Hindi naman may pulasi. Ayan. Yung boss, may isa pa daw doon.
Ay, may ano din, pare, ubit. Dini sana may...
Eh, mailap nga. Mailap pa ba? Mahirap hilahin.
Samahan mo Marvin, itaboy na lang nyo din eh.
Ha?
Mahirap ang ano no, kabitan doon sa niyog.
Ayo.
Ay kung
Itatabi ko kuya boy.
Oop. Sabi pa eh.
Boss.
Na nga eh.
Malalim na, no?
Oo, kawawa naman. Dapat yan ay nakataling ano eh.
Ano sabi dadalhin?
Nasa baral. Eh oh, ay oh. Yan ang kaano ng Masbate ano, boss.
Ang hirap paamuhin.
Mahirap paamuhin. Kaya ako nakarating-rating dun eh.
Oh, tugot na.
Bakang Masbate kasi yung dyan yan. Yung malapit lang dyan sa labasan. Yung magbobaka dyan. Diyan yung galing. Mga bakang Masbate. Kaya hindi rin nakakakuha dun. Pero malalahi.
Medium. Medium ang ating lalagay.
Ha?
<clears throat> Aring medyo malaki-laki.
Malaki-laki naman.
Oo.
Mahirap pa amuhin ng mga kamasbate.
Yun lang yun.
Ha?
Oo.
Hindi naman masakit yan. Hindi masyadong nervyusin lang. Ha? May paputol ata si matalas-talas yung kanyang kutsilyo.
Basta.
Ayos na, boss?
Ito.
Yan ang kunin ko.
Alin?
Yan.
Ali.
Ito.
Baka makatakbo eh.
Ah.
Kaya pahawak na rin isa.
Alin?
Ito.
Ah. Sige. Kahit patuloy na siguro yan. Maluwag ah.
Puputulin ko na.
Ah. Patuloy na ano. Patuloy na. Para hindi na kayo mahirapan.
Hindi, maluwag yata eh.
Ha?
Maluwag ah, hindi. Masikip.
Masikip nga.
Ah, sige.
Buo na yun.
Sige.
Ah, maluwag. Oo.
Saan natawagan si boss?
Ha?
Saan natawagan?
Na-vlogger yan. Eh, nag-comment ako. Eh, nagtuturok nga pala ng ano. Nag-testing lang ako na tinanong ko kung nagtuturok ng baka. Oh, tuturok nga pala.
Ah, takot lang kanina, no?
Oh. Medyo naiilang lang kanina.
Okay lang.
Ayos na, no? Yung sa liig, patuloy na kagabit. Tuturok rin yan ng mga vitamins.
Ayos na bossing. Yung baka. Kaya na bahala mag-adjust kung anong higpit ang inyong gusto.
Ah.
Biglang huminahon.
Ayun nga. Yo, <laughs> ayun lang. <laughs> Takbo agad.
Nakisama naman. <laughs>
<laughs> Nakisama naman.
Galing ako Monticello kanina, nagturok ako.
Ha?
Nagturok pa ako ng baka. Tama na mo.
Sige, kuhain mo na, panggas!
Eh, kayo na nagkabit, boss. Panggas mo rin.
Oo.
Salamat.
Eh, kayo nang nagpagod at nagkabit eh.
Salamat po, bossing. Oo. Oh, okay, paparin na ako.
Eh, na...
Okay, ingat.
Kasi kayo nag-garbage.
Kapipitas. Ah, oo, nagmakalwahan yan eh. Kakarbis nga lang namin.
Magkano kilo ngayon ng ano?
Ang patulay, 20.
Mura yan o mahal? Mura pa yun o mahal?
Medyo may presyo na yun.
Ayos na yan.
Ang mahal na niya ng mga 35, mga ganun. Mahal na yun. Nagpa-45 rin yan. Pagka
Ba, ayos ano?
maganda rin ang presyo.
Hindi pa maalaga.
Ang bagsak niyan, 8, ganyan.
Kulit naman ni Nene ah.
Mga ganun.
Parin na ako, bossing.
Kawawa si Utoy eh.
Salamat.
Sige, salamat din ha.
Parin na po ako.
Salamat rin mo. Ingat kayo.
Tawagan nyo na lang ako pagka mayroon pang ano.
Pagka vitamins ano.
Oo. Grand po. Ah. Bali, 5 baka. Oh, so nakaano tayo. Nakalimang baka tayo. 5 mortigon. Buti na lang may reserba akong dala. Dahil may nagpa-extra pa ng isa. Lagi ako may baon eh. Kahit mga isa, dalawa o mga isa, dalawa pa sobra na mortigon. Yan. May dala din ako lagi ditong pantusok para in case na gusto ng patusukan. Hindi na babalikan pa kung kailan. Yung mga mortigon na yan, mga ano yung bago mapalitan. Siguro mga isang taon. Basta naman ang baka ay maamo, hindi agad nasisira ang lubid. Ano, at hindi rin masyadong nagsusugat. So yung may-ari ng bahalang mag-obserba doon or mag-adjust. Sinabi ko naman kanina na Obserbahan kung lumuluwag or humihigpit, na-adjust naman doon sa may batok. Kaya wala namang magiging problema doon. Tsaka ang nakakagandahan, pagkakita ko agad yung baka, alam ko na agad kung gaano kalaki yung mortigon na gagamitin. Ay, shoutout nga pala kay Sir Marlon, nagkamali ako ng pangalan kanina. Maraming salamat ulit. Hindi na ako nagdala ng gulay at nakakahiya naman. Medyo hinapon na lang ako ng kaunti ngayon. Sabi ko ay pupunta nga ako. Kung nakapunta naman, yun nga lang ay hapon na ng bahagya. So hindi ko alam kung makakapag-upload pa ako ngayon or makakapag-edit pa ako ng video dahil alangang oras na. Matrabaho kasi mag-edit ng video mga ka-farmer. Kaya sa mga gustong mag-vlog, lalim ah. Sa mga gusto dyan mag-vlog ay yun nga, matrabaho ang pag ano. Pero ako nag-enjoy ako sa aking <laughs> ginagawa, sa aking pagpunta-punta sa mga gubat dahil ay hilig ko na. Dinagdagan naman tayo pati ng bayad. Diba? 400 lang dapat yun eh, ginawa pang 500. Plus nagbayad pa yung si ate na nagpa-extra. So nag-enjoy ka na, kumikita ka pa. Kaya kita naman sa pagbablog mga ka-farmer ay maliit lang yun. Akala ata ng iba pag nag-vlog ay magiging milyonaryo ka na o yayaman ka na. Hindi po ganun. Ang pagbablog po ay hilig-hilig lang. Huwag kayo magbablog dahil gusto nyo lang kumita ng pera. Sinasabi ko sa inyo ka-farmer, magsasawa kayo pag yun lang ang inyong habol. Mag-vlog kayo dahil hilig nyo, dahil gusto nyong mag-share ng inyong mga kaalaman sa iba pa nating mga kapwa. Kasi may mga maaring may alam kayo na hindi nila alam pa sa ngayon. Or maaring may maitulong kayo sa kanila na hindi nila kayang gawin. So ang pagbablog ay yan, pamamaraan ng pag-share. Kung kumita ay maraming salamat. Kung hindi, okay lang. Diretso lang ang pag-upload. Diretso lang ang ating mga ginagawa. So ayan ka-farmer, hapon na, mga alas 4:30 na ata. Pero maaga pa naman, maliwaliwanag po. So ito nga pala ang aking pinuntahan mga ka-farmer ay subdivision. Pero likodan na ito. Yan ang subdivision. Yung malaking yan. Yung kabilang bakod.
Yan ang subdivision ng Sierra Mondo. Ayan. Ito po ay ang alam ko po ay ito ay sakop ng Santo Cristo Sariaya, Quezon. Kaya naman hindi naman ganun kalayo. Kaysa naman ako ipupunta pa sa ano, di gaya doon sa Padre Garcia, napakalayo para mag-vlog ako doon. Tapos magtatanong-tanong lang ako ng presyo. <laughs> So para iba ang ating mga content. Maganda ito. Maganda yung pumunta tayo sa mga kapwa natin nag-aalaga. Makakatulong pa tayo. Dadami ang kaibigan. Dadami ang ating mga natutulungan. At natutulungan din naman ako. Salamat sa mga bago nating subscriber dyan. Alam ko may mga nakakakilala na sa akin. Mga nagtatanong, vlogger ka pala. Shoutout po sa inyo. So ako po ay, ano nga pala ka-farmer, ano yung nagba-vlog po ako pero hindi ko naman pinangangalandakan sa amin. Hindi ko sinasabi sa aking mga katrabaho at mga kaibigan. Kasi ang purpose ko naman ay hindi naman magparami ng subscriber. Gusto ko nga lang mag-vlog. Naiinip lang ako minsan. Lalo na't nung mga nakaraang buwan or nung nakaraang taon, wala kaming overtime. So mahaba yung aking bakanting oras. Ay ayoko naman nang natatapunan ako ng oras dahil siyempre sayang. Eh, pag ginamit nyo ng tama yung oras nyo, kikita kayo dyan. Kaparmer, kaysa naman mag-scroll down kayo sa inyong Facebook account or magbabad kayo sa Netflix, gawin nyo mag-YouTube na lang kayo tapos manood kayo sa aking mga video. Patay na aso. Maraming salamat ulit. Ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta. Sa mga bagong subscriber at sa mga matatagal na, sa mga palaging nanonood, mga nagko-comment at nagla-like ng ating mga video, ay marami pong salamat sa inyong oras at sa inyong suporta sa ating maliit na channel. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Ano, baka bukas meron pa tayo. Next week pala, magtutusok ako ng ilong doon sa aking pinuntahan kanina. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. Ingat po kayo at God bless po sa ating lahat. Happy farming po!